Nangutang pa po si Kulot dito ng ano, ng tinda kay Kay Ninang Micaela.
Anong tawag din eh? Puto mais.
Ninang ko po yan, si Ninang Micaela.
Hindi na naawa sa naglalakad.
Hindi na naawa sa nagtatrabaho ng marangal.
Tingnan mo, pakita ka rin naglalakad.
Lakad pa. Ang layo pa ng bahay.
Inutang.
Tapos inutang pa.
Inutang pa ni Ko. Kailan bayad niyan?
Hindi ko alam kung kailan.
Oo.
Pag nagkapera pa ako magbabayad.
Huwag kapal ng mukha mo, ano? Inutang pa.
Kung yan ang,
Ang dami pang inutang. Tingnan niyo.
Anim?
kung akong tindera, hindi ko na yung paglalakuan.
Hindi, kung akong tindera, basag lagi ang ulo niyan. <laughs> Oo. Basag ano, oh.
Magkakakomatose yan din sa akin.
Ba, eh, wala akong pambayad eh. Hindi, sabi niya,
Hoy, lakad pa. Tingnan mo. Ayun na, wala na.
Tingnan nyo naman sa kainitan ng panahon.
Sa kainitan ng ito, lakad pa, nandoon na.
Yung nag-ari mo na lang.
Inutang. <laughs> Inutangan pa.
Patay, habulin natin babalik.
Hindi. Ang sabi naman niya, iuuwi lang din naman daw niya sa bahay, kaya pinautang na.
Siya na yung nag-insist ah.
Eh ito, makapal talaga ang mukha.
Hindi maaari
Lagi lang siya naman yung nag-insist. Lagi yun ang wording.
Yan o.
Tingnan niyo, ayun na si Tita Micaela. Ayun, ayun.
Ninang Micaela.
Ah, Ninang Micaela. Si Ninang Micaela ilakad pa sa init, gitna ng init, mahi-heat stroke na sa paggagala.
Hindi pala ari
<laughs> Nautang.
pwedeng pagpasusutan. Talagang susunggaban eh.
Ay, oh, siya naman ang nag-insist lagi.
Nangutang doon, naribabayad ko na lang di yan. Kung anong hindi ko alam kung kailan babayaran yung kinuha kong apple eh.
Umutang ka ng ano? Inutang mo yun doon kay Micaela, tapos ibabayad mo din pala sa utang.
Ibabayad ko sa utang.
<laughs> Talagang utang mo dyan?
Huwag niyo akong tinatawan, kuya, pa ako seryoso.
Swiss ah? <laughs>
Ayoko po niyan.
Ay, oo.